Ito ang Circumferential Road sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Araw-araw mahigit 3,000 truck, karamihan may kargang tubo at buhangin ang dumadaan dito. Pero pagpatak ng alas 6 hanggang alas 8 ng umaga at alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi, bawal na rito ang mga naturang sasakyan. Maliban na lang kung may Certificate of Exemption ito mula sa Bacolod Traffic Authority Office o BTAO.
Para nga maganagan yung traffic natin at saka especially subong may mga problema gid tayo sa dala ng circumferential. So limit gid natin ang paglabay na tungod sa dako kasi sila mabugat pa, so masisira gid ang dala natin.
Hunyo noong nakaraang taon ang sinimula ng pagpapatupad ng truck ban sa naturang kalsada. Pero upang makalusot, ilang operator ng truck ang gumagamit daw ngayon ng pekeng Certificate of Exemption. Gaya ng dokumentong ito na nakumpiska ng mga otoridad mula sa isang driver. Hindi raw mismong lagda ng pinuno ng BTAO ang nakalagay. Pinutol din umano sa huling bahagi ng certificate ang duration of exemption na karaniwang tumatagal lamang ng isang buwan.
So gin-forge gid. That is why na gin-confiscate siya, tapos kinuha na niya yung ngalan ng tao. Then so subong ang status nito, ginano gid namin siya, no? Ginapa-report namin siya dito sa office for explanation.
20 pekeng Certificate of Exemption na ang nakumpiska ng BTAO sa ngayon. Pinatigil nito ang operasyon ng mga nahuling truck. Base sa tala ng BTAO, may 30 truck owner lamang ang nabigyan nila ng Certificate of Exemption. Wala raw bayad ang pagkuha ng Certificate of Exemption pero may kahirapan daw ang proseso nito. Bagay na ayon kay Acebuche, nagiging dahilan umano ng ilang truck operators para wag nang kumuha ng naturang certificate.
Una-una, maano ka gid, siyempre yung mga business permit mo, yung ORCR na salakyan mo. Then ang mabigat kasi doon yung mapapayag mo gid ang Office of the Vice Mayor at saka Office ng BTAO.
Sa ngayon, mas hihigpitan pa raw ng BTAO ang pagpapatupad ng truck ban sa Circumferential Road. Babala ng mga otoridad, bukod sa kanselasyon ng lisensya at business permit. Kasong forgery at falsification of public documents ang haharapin ng mga mahuhuling may pekeng Certificate of Exemption. Kag ina ang mga balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Arnold.